Magandang tanghali po, mga kapatid. Alam nyo, kung tutusin, sa mga ganitong kapulungan, napaka-importante ito sa buhay ng tao. Di ba? Kasi kung tatalakayin natin yung sampung utos, talagang nakabatas doon na anim na araw lang gagawang tao. Tapos ikapito, Sabat sa Panginoon. Alam nyo, sa dami-dami ng relihiyon na tumindig ngayon sa panahon natin, halos ang tao talagang nalito na. Pero, noong mga panahon ng Panginoon Kristo, ang ipinakilala niya ay yung tinatawag na orihinal na pananampalataya. Yung pananampalataya na mayroong kasiguraduhan. Yung pananampalataya na damang-dama natin o may papadama o madadama ng tao na talagang mayroong kaligtasan. Hindi kagaya sa panahon natin ngayon na para bang lito tayo, na para bang minsan naiinip tayo dahil sa para bang hindi tayo kontento sa aral, minsan natatumatalikod tayo, na para bang ang akala natin na yung pananampalataya ay simple lang. Totally, alam nyo po kung tutuusin ang pananampalataya, kagaya ng sinabi ko kanina, importante ito sa buhay ng tao. At talaga ang pananampalataya, kung matutuklasan lang sana ng tao, ipaglalaban niya ito. Mm. Hindi lang sa sarili niya, hindi lang sa kapwa, hindi lang sa mga mahal niya sa buhay, maging sa kapwa niya. Kasi alam niyo kung bakit ito nasasabi ito mga kapatid, karamihan kasi sa tao, para bang ang dating ay mas importante lang sa kanya yung sarili niya. Uh-huh. Ang iniisip lang ng tao kung ano yung posibilidad na pwedeng niyang makamtan sa kapwa niya tao. Sa madalit sabi, ang hangad lang ng tao kung ano ang magagawa sa kanya ng kapwa niya tao. Pero nung lumitaw ang Panginoon Kristo, kabaliktaran naman yun. Maging yung mga apostolis. Hmm, dahil hindi nila hinangad o hindi nila inisip o hindi nila kinolekta yung magagawa sa kanila ng tao. Kundi ang talagang pinagsikapan nila kung ano yung magagawa nila sa kanilang kapwa-tao. Yun yung mga orihinal na tinatawag na mga Kristiyano. Kaya sa madalit sabi, ngayon sa panahon natin, kung ganun ang nagiging basihan, hindi tayo tunay na Kristiyano. Tanggap niyo yon. Pero sa isang parte, ang tao magreklamo, hindi papayag. Alam niyo kung bakit? Kasi lahat tayo binyagan eh. Lahat tayo binuhusan ng tubig. Yung iba, mga nilublob sa tubig. Oo. Pero kung babalikan ulit natin yung samba o pagsamba na ipinakilala ng Panginoon Kristo, yung pagsamba sa espiritu at katotohanan.
Kaya minsan, kapag nagbubulay-bulay ako, nag-iisip ako, kahit na meron naman ako, kahit papaano, konting isip, napapansin ko to kadalasan, na kung talagang tunay na naghahari ang Diyos sa mga reliyon na nagtindigan ngayon sa panahon natin, iikli, kokonti ang magtatayo ang mga reliyon ngayon sa panahon natin. Bakit? Dahil makikianib sila doon sa tunay na mga taong reliyoso. Kagaya nung ipinangaral ni ang Apostol San Pablo, higit doon yung ipinakilala ng Panginoon na yung pagsamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya ito tanong, sino kaya ang magdadala sa bawat reliyon ng salitang pagsamba sa Espiritu? Alam nyo, yun ang nabanggit kanina ng ating kapatid. Tinanggihan nila yung kapangyarihan. Bakit? Bakit natanggihan ng mga tao yung kapangyarihan ng Diyos? Alam nyo kung bakit uli? Kasi namulat nga tayo sa pangsarili nating kalooban. Parang ngayon sa panahon natin, pag gusto natin sumamba, sasamba tayo. Pag gusto nating makinig, makikinig tayo. Pag gusto nating tumalikod, tatalikod tayo. Wala yung pagmi-maintain mismo sa sarili natin kung papaano ba yung salitang tayo. At wala rin mismo sa sarili natin kung papaano ba yung salitang pagkilala sa Diyos. Kahit man tayo.